Pips doon sa kaharian ng Kakawate. <laughs> Sa kaharian ng Kakawate, ano pa daw ba dapat ang expose na pwedeng ilabas? Na ilabas na lahat. Nag-meeting-meeting sila habang nagkakape sila, ang lalo na ang pulburon. Sabi ko nga sa kanya, sabi ko, "Sir, yun na nga eh. Kaya nga araw-araw kami, hindi ako tumitigil. Alam niyo naman, di ba, yung araw ng kagitingan, may video yan, nasa PTV, nasa RTV. Ang tanong ko, tanungin nga kita," sabi kong ganon. "Kumbinsido ka ba na ang nasa nguso ni Bangag Jr. ay pulburon o tawas?" Natawa siya. <laughs> Sabi niya sa akin, "Miss Maharlika, alam naman natin kung ano yon, ganon, ganon. Pero hindi, gusto ko sabihin mo, tawas ba or polvoron?" Yung, actually, sinabi kong word sa kanya, yung English na kokak. Okay? Sabi niya, eh, syempre kokak yon or polvoron nga. Kaya nga pinaparating niya sa inyo, pinaparating niya sa atin, at hindi rin naman natin pwedeng sabihin kung saang hanay, baka magurgur, baka maunahang gurgurin to ni Liza Tanas. Dahil isang ano natin, isang PDEA agent na, ano, PDEA agent, yung isang PDEA ano natin, informante, hindi na nasagot, di ba? Sinabi ko sa inyo, I wish buhay pa siya, no? Dahil yun, ano yun, talagang consistent yung mga information sa atin. Yun na nga, sabi ko sa kanya, naniniwala naman kayo. Yun na nga, sabi niya, kumbinsido na ang majority sa lahat ng katiwalian ni Bangag, lalo na yung pagiging polvoron, polvoronic. Kaya sabi ko, "Sir, di ba, smuggling. Yung mga nangyayaring gurguran ngayon, although, you know, hindi naman si Bangag ang gumugurgor dyan, pero dahil sa epekto ng droga, nakikita daw nila yan. Yung talamak na krimen ngayon at nagbabalikan na bentahan ng 3-5 dyan sa kalye. No need expose." Sabi nga sa akin, "Miss Maharlika, na-expose mo na lahat eh." <laughs> Sabi ko, "Yun na nga, yun naman pala eh. 'Di ba? Yun naman pala, sir. Nag-aantay ang taong bayan kung kailan baka magsasalita kayo para panindigan etong laban para sa Pilipino." Sabi ko nga, I'm sorry kung ay nagsasalita ako, minsan minumura ko pa kayo, pero hindi naman kayo kasali doon kung matino kayo. Sabi ko, ang taong bayan sukang-suka na sa illegal na ginagawa ng bangag na gobyernong ito na si Marcos Jr.
Kaya ang sabi ko sa kanya, eh, ano gagawin namin? Araw-araw nagdadadakdak na ako dito. Ang sabi niya, mga palangga, just keep doing what you're doing. Kasi effective at namumulat ang taong bayan. Okay? Namumulat. Sana swertehin ako, sino sabi niya? Namumulat ang taong bayan na nai-educate sila dahil sa number one, yung paggamit ni Marcos Jr. Actually, sabi niya sa akin, alam mo, galit na galit talaga sila sa'yo. Kaya yan, hinahabol ka dyan sa Amerika at talagang yung assassins na yan na in-expose mo, eh talagang naniniwala kami dyan. Sabi ko, "Sir, may affidavit ako dyan. <laughs> Talagang dapat maniwala ka ng bonggang-bongga." Di ba? So ngayon, mga palangga, basta ang bilin niya lang, ang kabilin-bilinan ng prinsipe ng kakawate ay patuloy daw tayong magsalita, mag-comment sa lahat, media, social media, kahit binablock tayo ng mga mainstream media, i-comment daw talaga, i-highlight ang pagiging addict ni Bangag, ang PhilHealth, ang pagdukot ni Lisa Tanas at ni Bangag sa Turkey extraction. Yan, ano lang daw natin yan, i-sustain lang daw natin yan, mga palangga. Dahil yan ang kailangan daw talagang palakasin at hindi mawala yung impormasyon na yan. Dahil yan ang pilit na pinagtatakpan nila at talagang nagpupondo talaga sila sa mga trolls. Pero sabi nga ng ating kausap na nakumbinsi na sila, actually matagal naman sila nagkumbinsi, kumukuha lang sila ng timing. Okay? Itong mga prinsipe at prinsesa ng kakawate. Ang sabi sa atin, tuloy-tuloy yung mga OFW at kahit sa Pilipinas, magbuo kayo ng mga grupo ninyo, 10, lima, ganyan, na talagang kayo ay mag-discuss, makipag-participate sa mainstream media. Ay,